Tulog kapalit ng laro. Yan ang tila barter system na nakalakihan ng marami sa atin. Talagang lagot kina mama at papa kapag hindi natulog sa tanghali. Pero ano nga ba ang benepisyo niyan sa bata?
Actually aligns with the natural circadian rhythm ng katawan. Na after lunch, parang meron siyang natural dip in energy levels at saka in alertness. So that's the right timing for a nap, midday.
Depende sa edad ang inirekomendang haba ng tulog sa mga bata. Kung mas bata, mas mahabang tulog din ang kailangan nila. Kapag newborn, 14 hanggang 17 hours ng tulog ang kailangan. 12 to 16 hours naman para sa infants at 11 to 14 hours sa toddlers. Pagdating sa preschoolers, 10 to 13 hours ang inirekomendang haba ng pagtulog, habang 9 to 11 hours naman sa mga batang nag-aaral na.
Children who are able to take regular naps and who sleep well at night, when they wake up, they are energized. That will really, let's say, translate to better performance in school, better interaction with other children.
Pero paalala ni Doc, huwag pilitin ang mga bata na matulog sa tanghali. Huwag din silang papaluin kung hindi sila makatulog agad.
When we force them to sleep at hindi talaga sila inaantok, they will just develop frustration, they become frustrated, they will develop negative emotions about sleeping.
Mahalaga pa rin daw kasi na may oras sila para maglaro at mag-exercise. May mga itinuro naman si Doc para mas maging mahimbing ang tulog ng ating mga bulilit, lalo sa gabi.
Pag 3 p.m. na, wag mo nang patulugin because most likely, hindi na sila makakatulog sa gabi. Kasi pag nakikita mo naman na sobrang active sila, hindi talaga makakatulog, wag nang ipilit para sa gabi, mabilis sila matulog.
No-no sa puyat, lalo na sa mga bata. Tiyaking laging may sapat na tulog o power nap para may energy rin para sa iba't ibang activities.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.